Ang iyong mental diet. Alam mo ba, sa loob ng 7 araw, pwede mong baguhin ang takbo ng buong buhay mo kung kaya mong bantayan ang bawat iniisip mo? Ito ang 7-Day Mental Diet na ginawa ni Bob Proctor. At kapag ginawa mo ito ng tama, literal kang magiging magnet ng pera. Isipin mo, ilang taon ka nang nagtatrabaho ng todo, pero bakit parang wala pa ring nangyayari? Bakit may mga taong mukhang effortless na yumayaman, samantalang ikaw, kahit anong diskarte, parang lagi kang kulang? Hindi mo napapansin, pero baka ang utak mo ang tunay na kalaban mo. At dito nagsisimula ang tunay na lihim. Hindi sa bagong business idea, hindi sa bagong side hustle, kundi sa loob ng isip mo mismo. Kasi kung ano ang laman ng isip mo araw-araw, yun ang nagiging realidad mo. And by the end of this video, you will know exactly how to reprogram your mind para maging tunay na milyonaryo ka inside and out. Alam mo, sa bawat umaga sa Pilipinas, milyon-milyong tao ang sabay-sabay nagigising, nagmamadaling pumasok sa trabaho, sumasakay sa jeep o MRT, sabay dasal na sana, "This day will be better." Pero pag uwi sa gabi, pagod pa rin, stressed pa rin, at minsan ubos pa rin ang pera. Paulit-ulit, parang walang katapusan, lalo na kung may pamilya ka. Yung mga anak mo, may baon. Yung kuryente, tubig, renta, lahat may deadline. At minsan mapapaisip ka, "Kailan kaya ako makakahinga ng maluwag?" Hindi dahil tamad ka, hindi dahil kulang ka, pero parang may invisible wall na pumipigil sa'yo, di ba? Ganyan din ako dati. Akala ko, ang solusyon ay magtrabaho ng mas matindi, magdagdag ng overtime, maghanap ng extra racket. Pero kahit anong gawin ko, laging pareho ang ending. Until one day, may narinig akong linyang nagbago sa lahat. "You don't get rich by working harder. You get rich by thinking differently." Parang suntok sa dibdib. Kasi doon ko lang na-realize, lahat ng taon na yon, mali ang pinapakinggan kong boses. Ang boses ng takot, ng duda, ng kakulangan. Lahat ng hindi ko kaya, baka hindi mag-work, baka sayang lang. Lahat pala yon, diet ng kahirapan. Ito ang tinatawag ni Bob Proctor na mental diet. Kasi kung ang katawan mo sumasakit kapag puro junk food, ang isip mo rin nanghihina kapag puro negative thoughts ang pinapakain mo. Lahat ng wala akong pera, ang hirap ng buhay, swerte lang sila. Yan ang mga mental toxins na humaharang sa biyaya mo. Kaya ngayon, isipin mo, ilang beses mo na bang nasabi sa sarili mo na mahirap yumaman? Ilang beses mo na bang pinagtawanan ang mga taong nangangarap ng malaki habang sinasabi mong, "Eh, realistic lang ako"?
Ang totoo, hindi ka realistic. Programado ka lang. At ang masakit, karamihan sa atin ganito. Pinalaki tayong maniwala na ang pera ay mahirap kitain, na ang mga mayaman ay madaya, na kailangan mong magsakripisyo ng sobra para lang umabot sa gitna. Pero isipin mo, kung totoo yan, bakit may mga taong nakangiti habang yumayaman, habang ikaw halos di na makatulog sa pag-aalala? Hindi dahil mas magaling sila. Hindi dahil mas swerte sila. Dahil iba ang laman ng isip nila. May mental frequency sila na nakatune sa abundance habang karamihan nakatune sa survival. Ito ang dahilan kung bakit importante ang 7-Day Mental Diet. 7 araw lang, pero kung tapat ka, mararamdaman mo agad ang pagbabago. Kasi hindi ito basta exercise ng utak. Isa itong spiritual reset. Sa unang araw pa lang, mapapansin mong ang dami palang negatibong iniisip mo na automatic lang lumalabas. Tulad ng, "Ang mahal naman, hindi ko kaya yan," o "Baka maubos na naman." At dito mo marirealize, kung gusto mong maging milyonaryo, kailangan mong kontrolin ang mga salitang lumalabas sa isip mo bago pa man ito maging realidad. Sabi nga ni Bob Proctor, "You cannot escape your mind, but you can choose what it focuses on." At yan ang unang hakbang sa paglabas sa cycle ng kakulangan, ang disiplina ng isip. Alam kong mahirap, kasi sa Pilipinas, normal na ang stress, normal na ang utang, normal na ang pagsasakripisyo, pero hindi ibig sabihin ay yon ang tadhana mo. Ang tunay na pagbabago nagsisimula sa paniniwala na may iba pang paraan, isang paraan ng pag-iisip ng milyonaryo. Kasi ang milyonaryo, bago siya nagkaroon ng pera, milyonaryo na siya sa isip. Hindi siya nagrereklamo, hindi siya natatakot sa risk, at higit sa lahat, hindi siya nag-aalinlangan sa sarili niya. Habang ang karamihan naghahanap ng dahilan kung bakit hindi kaya, ang milyonaryo naghahanap ng paraan kung paano kaya. At ito ang unang assignment mo ngayong araw. Simulan mong bantayan ang isip mo. Sa loob ng susunod na 7 araw, bawal kang mag-isip o magsalita ng kahit anong negative tungkol sa pera, sa buhay o sa sarili mo. Kung mahuli mong ginagawa mo yan, huminto ka, huminga, at palitan mo ng bagong thought. Halimbawa, imbes na "Wala akong pera," sabihin mo, "Pera is flowing to me in unexpected ways." Imbes na "Ang hirap naman nito," sabihin mo, "This challenge is making me stronger."
Ito ang tunay na mental diet. Hindi mo pinapakain ng basura ang isip mo. Dahil ang isip na malinis, malinaw, at positibo, yan ang magnet ng biyaya. At habang ginagawa mo ito, may mangyayari. Hindi agad, pero dahan-dahan, mapapansin mong may mga oportunidad na dati hindi mo nakikita. May mga tao na biglang gustong tumulong. May ideya na biglang pumapasok. Kasi ngayon, aligned ka na. Ito ang simula ng transformation mo. Hindi ka na lang basta nagsusurvive. Unti-unti mong mararamdaman na kaya mong mag-thrive. At kung gusto mong tuloy-tuloy ang growth mo, dito sa channel na ito, tutulungan kitang palakasin ang isip mo araw-araw para maging tunay kang milyonaryo sa isip, sa puso, at sa realidad. So kung gusto mong samahan ako sa journey na to, subscribe now and let's begin your 7-day mental diet together. Alam mo, karamihan ng tao gustong yumaman, pero iilan lang ang handang baguhin ang paraan ng pag-iisip nila. Kasi mas madali kasing maghanap ng trabaho kaysa magbago ng mindset. Pero dito sa 7-Day Mental Diet, makikilala mo ang tunay na code ng isang milyonaryo, ang sikreto na ginagamit nila araw-araw para i-program ang isip nila para sa abundance. Ito ang tinatawag kong Milyonaryo Code. At kapag naiintindihan mo ito, parang bubukas ang isang pintuan na dati akala mong sarado para sa'yo. Tandaan mo to, ang isip mo ay parang radyo. Kung nakatutok ka sa frequency ng kakulangan, maririnig mo lang ang mga mensahe ng takot. Baka hindi mag-work, baka maubos ang pera, baka hindi para sa akin yan. Pero kapag tinutok mo sa frequency ng abundance, bigla mong maririnig ang ibang boses, "Kaya ko to, may paraan, I deserve to be rich." Ang sikreto ng mga milyonaryo ay hindi lang sila nag-iisip ng pera. Iniisip nila kung sino sila dapat maging para maging karapat-dapat sa pera. Kasi ang pera, hindi yan dumarating sa taong desperado. Dumarating yan sa taong sigurado. Bob Proctor used to say, "You don't attract what you want. You attract what you are." Kaya kung gusto mong maging milyonaryo, kailangan mo munang maging milyonaryo sa identity mo, sa loob, sa paraan ng pag-isip mo, sa paraan ng pag-respond mo sa problema, at sa paraan ng pagtanggap mo sa biyaya. Halimbawa, kapag may dumating na opportunity, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Baka scam yan? Wala akong time? Hindi ko kaya? Yan ang old programming mo. Pero ang Milyonaryo Code ay nagsisimula sa bagong default. Paano kaya ito magwo-work para sa akin?
Yan ang shift. Hindi mo agad tinatanggihan ang biyaya, tinitingnan mo muna kung paano mo siya pwedeng tanggapin. May tatlong core principles sa Milyonaryo Code. Una, paniniwala, belief. Pangalawa, pagpapakita, visualization. Pangatlo, pagkilos, action. Unahin natin ang paniniwala. Ang bawat resulta sa buhay mo ay produkto ng paniniwala mo sa sarili mo. Kung naniniwala kang mahirap ka, kahit gaano karami ang perang dumating, mawawala rin yan kasi gusto ng isip mong bumalik sa normal. Ang paniniwala mo, ang thermostat ng yaman mo. Kaya kung gusto mong umangat, kailangan mong taasan ang setting ng thermostat mo. Hindi sa pamamagitan ng trabaho, kundi sa pamamagitan ng self-image. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, "I am worthy of wealth." Kahit hindi mo pa ramdam, kahit hindi pa totoo sa labas, dapat totoo muna sa loob. Pangalawa, visualization. Isipin mo, sa bawat araw ng mental diet mo, kailangan mong ilarawan sa isip mo ang buhay na gusto mo. Hindi vague na, "Gusto kong yumaman," kundi malinaw, ano itsura ng bahay mo? Anong amoy ng kape mo sa umaga? Anong pakiramdam ng wallet mong hindi nauubos? Kasi ang subconscious mind mo, hindi nakikilala ang totoo sa imahinasyon. Kapag paulit-ulit mong iniisip ang abundance, iniisip mong natural sa'yo ang pera, unti-unti niyang hinahanap yan sa realidad. Yan ang dahilan kung bakit ang mga tunay na milyonaryo, kahit wala pa silang pera noon, kilos milyonaryo na sila. Magsasalita sila na parang mayaman. Maglalakad sila na may kumpiyansa, mag-iisip sila ng solusyon, hindi ng dahilan. At pangatlo, action. Kasi hindi sapat ang isipin lang. Maraming tao naniniwala na kaya nila pero walang ginagawa. Pero ang Milyonaryo Code ay kumpleto lang kapag pinagsama mo ang paniniwala, imahinasyon, at kilos. Isang simpleng rule lang. Act as if. Kung gusto mong maging milyonaryo, magdesisyon ka bilang milyonaryo. Hindi ibig sabihin gagastos ka ng hindi mo kaya, pero magdesisyon ka mula sa pananaw ng abundance, hindi kakulangan. Halimbawa, kapag iniisip mong mag-invest sa sarili mo, sa libro, course, o mentorship, tanungin mo, ang taong milyonaryo ba sa isip mag-iisip ng ganito? Alam mo, maraming Pinoy ang takot gumastos sa sarili nila. Pero magugulat ka, lahat ng milyonaryo, investors muna sa sarili nila bago sa business. Kasi alam nila, ang isip nila ang unang puhunan. At dito, pumapasok ang koneksyon sa pananampalataya, faith.
Faith na kahit hindi mo pa nakikita ang resulta, alam mong darating. Faith na kahit mahirap ngayon, may dahilan. Faith na bawat setback, stepping stone lang sa susunod na level mo. Kasi ang isip at pananampalataya ay magpartner. Ang isip ang naglalagay ng larawan, ang pananampalataya ang nagdadala ng emosyon, at pag pinagsama mo yan, nagiging magnet ka ng pera, ng mga tao, pagkakataon, at ideya na kailangan mo para umasenso. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao nagpi-pray araw-araw, pero hindi pa rin umaangat kasi humihingi sila kay God ng biyaya, pero sa isip nila, tinatanggihan nila ito. Kapag nagdasal ka, pero ang puso mo puno ng duda, ang signal mo kay God ay, "Hindi ako handa." Pero kapag naniniwala ka, kahit hindi mo pa nakikita, sinasabi mong, "Handa na ako." At doon nagsisimulang gumalaw ang tadhana. At tandaan mo ito, ang Milyonaryo Code ay hindi magic, hindi instant, pero sigurado. Kasi ito ang batas ng isip. Kung ano ang inuulit mo sa isip mo, yun ang nagiging realidad mo. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano mo gagamitin ang diskarte at disiplina ng isip araw-araw, kung paano mo ilalaban ang mga negatibong boses, at kung paano mo gagawing lifestyle ang pagiging milyonaryo sa isip. And the exact steps to apply the 7-Day Mental Diet in real life, yan ang malalaman mo sa susunod na part. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na diskarte, ang mental diskarte ng isang milyonaryo. Kasi, alam mo, hindi sapat na alam mo lang ang mga prinsipyo. Kailangan mo silang isabuhay, araw-araw, kahit mahirap, kahit walang nakakakita. Dito mo makikita ang tunay na lakas ng 7-Day Mental Diet. Kasi sa totoo lang, sa unang araw pa lang, mararamdaman mong mahirap pala magbantay ng isip. Ang daming triggers, traffic, trabaho, bills, chismis, social media. Lahat may dalang negativity. At kung hindi mo alam ang diskarte, mabilis kang babalik sa lumang pattern mo. Kaya ito ang rule number 1. Guard your mind like your life depends on it. Kasi, totoo, it does. Tuwing may papasok na negative thought, huwag mo agad tanggapin. Obserbahan mo lang. Sabihin mo sa sarili mo, "That's not my thought. That's my old program." At pagkatapos, palitan mo agad. Halimbawa, may pumasok na, "Wala akong pera." Stop.
Breathe. Sabihin mo, "Money is coming to me easily and frequently." Sa una, parang weird. Parang niloloko mo ang sarili mo. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang maniwala agad. Ang kailangan mo lang ay ulitin. Kasi ang utak mo, natututo sa repetition. Yan ang tinatawag ni Bob Proctor na law of substitution. Hindi mo pwedeng sabay isipin ang positive at negative thought. Isa lang ang pwedeng manalo. Kaya bawat oras, ikaw ang pipili kung sino ang panalo sa isip mo, ang doubt o ang faith, ang kakulangan o ang abundance. Rule number 2. Surround yourself with abundance energy. Alam mo, minsan hindi mo napapansin, pero ang mga taong kasama mo araw-araw ang dahilan kung bakit bumababa ang mental vibration mo. Yung mga laging nagrereklamo, laging sinasabi, "Ang hirap ng buhay," laging nagmamadaling magbigay ng opinyon kahit hindi naman umaasenso. Yan ang tinatawag na crab mentality. Kapag umaangat ka, hihilahin ka pababa. Kaya kung seryoso ka sa 7-day mental diet, kailangan mong maging mapili sa environment mo. Hindi ibig sabihin iiwasan mo na silang lahat. Pero kailangan mong bantayan kung gaano kalalim ang epekto nila sa isip mo. Kapag may nagsimula ng negative na usapan, huwag mong patulan. Ngumiti ka lang at sabihin sa sarili mo, "That's their reality, not mine." Rule number 3, feed your mind daily with prosperity. Sa 70-day mental diet, bawal ang mental junk food. Ibig sabihin, bawal kang magbabad sa balita ng takot, chismis ng kahirapan, o social media na puro inggit. Palitan mo ng audiobooks, affirmations, o kahit simpleng journaling kung saan sinusulat mo ang mga bagay na nagpapasalamat ka. Kasi gratitude is the highest frequency of abundance. Subukan mo to. Bago ka matulog, isulat mo ang tatlong bagay na thankful ka kahit maliit lang: salamat sa kape, salamat sa anak kong tumawa, salamat at may bahay ako. Ginagawa mo yan hindi para maging mababaw, kundi para i-train ang isip mo na makita ang biyaya kahit saan. At pag araw-araw mong ginagawa yan, nagbabago ang default ng isip mo mula sa kakulangan papunta sa pasasalamat. Rule number 4, practice the pause. Kapag may nangyari na nakakainis, bago ka mag-react, huminto ka. Minsan kasi, automatic tayong nagrereklamo, automatic tayong natatakot. Pero tandaan mo, ang isip mo ay parang kalamnan. Kung paulit-ulit mong pinipili ang kalma, lalaki ang muscle ng disiplina, at sa bawat paghinga mo, pinapalakas mo ang kakayahan mong mamili ng bagong thought, bagong emotion, bagong reality. At rule number 5, declare who you are becoming.
Araw-araw, sabihin mo sa salamin, "I am becoming a milyonaryo in my mind. I am calm, confident, and in control. I am attracting opportunities that align with my higher purpose." Sa una, parang script lang. Pero habang inuulit mo, maririnig yan ng subconscious mo. At pag narinig niya ng paulit-ulit, magsisimula siyang maniwala. At pag naniwala siya, gagawa siya ng paraan para gawing realidad yan. Kaya tandaan mo, ang 7-Day Mental Diet ay hindi lang challenge. Isa itong spiritual discipline. Habang pinapabuti mo ang isip mo, pinapahintulutan mo rin ang sarili mong tumanggap ng mas malaking biyaya. Kasi hindi mo pwedeng i-attract ang abundance kung puno ka ng takot. At sa panahong ito, kung saan karamihan ay nabubuhay sa takot, ikaw magiging iba. Habang sila nag-aalala, ikaw kalmado. Habang sila nagdududa, ikaw naniniwala. Habang sila naghihintay ng miracle, ikaw mismo ang nagiging miracle. May mga araw na mapapagod ka. May mga sandali na babalik ang lumang boses, ang boses ng duda, ang boses ng kakulangan. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang manalo sa lahat ng oras. Kailangan mo lang bumalik sa tamang frequency one more time. Every time na bumabalik ka, lumalakas ang diskarte ng isip mo. At pag nakasanayan mo na to, mapapansin mo, hindi na ganun kabigat ang buhay. Kahit pareho pa rin ang bills, pareho pa rin ang trabaho, iba na ang pananaw mo. At dahil iba na ang pananaw mo, iba na rin ang mga resulta mo. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano magbago ang tadhana ng isang taong tinapos ang 7-Day Mental Diet. Kung paano nagiging tahimik, matatag, at malaya ang isang isip na sanay sa abundance. The transformation that happens after mastering your mind. Yan ang malalaman mo sa susunod na part. Ito na ang huling bahagi ng iyong 7-Day Mental Diet journey, ang yugto ng transformation at tadhana. Kasi sa puntong ito, hindi ka na lang basta nagpa-practice ng positive thinking. Iba na. Ngayon, ikaw na mismo ang embodiment ng abundance. Sa unang araw, conscious ka pa sa bawat salitang lumalabas sa isip mo. Nahihirapan ka pigilan ang mga "ang hirap, wala akong pera, baka hindi kaya." Pero pagdating ng ikapitong araw, mapapansin mo, unti-unti nang nagbabago ang tono ng utak mo. Mas kalmado ka, mas aware ka, mas intentional ka. At higit sa lahat, mas magaan ang loob mo.
Kasi ang tunay na yaman, hindi lang pera. Ito ay kapayapaan ng isip, peace of mind, na alam mong kaya mong harapin ang kahit anong sitwasyon. Yan ang mental freedom. At pag naramdaman mo na yan, doon na magsisimulang dumating ang mga bagay na dati parang imposible. Mapapansin mong bigla kang nagkakaroon ng ideya. May taong biglang nag-o-offer ng tulong. May opportunity na dati hindi mo napapansin, ngayon parang lumalapit na lang. Bakit? Kasi naka-align na ang isip mo. Kasi binago mo na ang frequency mo. Ang dating utak na puno ng kakulangan, napalitan ng utak na marunong tumanggap. Ang dating puso na puno ng takot, napalitan ng puso na marunong magtiwala. At sa sandaling iyon, nagbabago rin ang tadhana mo. Kasi tandaan mo, ang tadhana, hindi binibigay, ginagawa. Ginagawa mo siya araw-araw sa pamamagitan ng mga iniisip mo, sinasabi mo, at pinaniniwalaan mo. Bob Proctor said, "The moment you change your perception, everything in your life begins to change." At totoo yan. Kasi dati, tinitingnan mo ang pera bilang mahirap makuha. Ngayon, nakikita mo na siya bilang kasangkapan ng kabutihan. Dati, natatakot kang mawalan. Ngayon, alam mong dumadaloy lang ang pera, palabas at papasok tulad ng hangin. Dati, nagdududa ka kung deserve mo. Ngayon, alam mong karapat-dapat ka. At habang pinapanood mo to, gusto kong sandali kang huminto. Huminga ka ng malalim at tanungin mo ang sarili mo, sino na ako ngayon kumpara noong 7 araw na nakalipas? Kasi baka hindi mo napansin, pero nagbago ka na. Ang boses sa loob ng ulo mo na dati puno ng takot. Ngayon, mas may kumpiyansa na. Ang mga bagay na dati nagpapastress sa'yo, ngayon, mas kaya mong tanggapin. Ang dating energy mo na pabigla-bigla, ngayon, steady na. At yan ang tunay na sukatan ng isang milyonaryo mindset. Hindi lang sa laki ng bank account, kundi sa tibay ng loob. Hindi lang sa dami ng oportunidad, kundi sa kalinawan ng isip. Ngayon, alam mo na, hindi mo kailangang habulin ang pera. Kasi kapag naging tama ang isip mo, ang pera mismo ang hahabol sa'yo. Kasi ang pera ay energy. At ang energy ay palaging sumusunod sa direksyon ng focus mo. Kaya kung gusto mong panatilihin ang bagong frequency na to, ituloy mo lang ang disiplina. Hindi lang 7 araw, gawin mong lifestyle. Gising ka tuwing umaga na may pasasalamat.
Magbantay ka sa mga salitang sinasabi mo. At higit sa lahat, patuloy kang maniwala na deserve mong yumaman. Hindi dahil special ka, kundi dahil handa ka. At habang ginagawa mo yan araw-araw, mapapansin mong unti-unti kang nagiging iba. Hindi ka na reactive, kundi proactive. Hindi ka na nagrereklamo, kundi naghahanap ng solusyon. Hindi ka na nagdududa, kundi nagtitiwala. At kapag narating mo na yan, magsisimula kang makita ang resulta. Mas maraming blessings, mas maraming opportunities, mas maraming dahilan para ngumiti. Kasi ganun ang energy ng abundance, dumadaloy siya kung saan may space, kung saan bukas ang isip, kung saan may faith. At ngayon, ikaw na yon. Kaya tandaan mo ito, habang tinatapos natin ang 7-Day Mental Diet, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay manatiling gising, aware sa isip mo, sa salita mo, sa energy mo. Kasi sa bawat sandaling pinipili mong maging positibo, pinipili mong magtiwala, pinipili mong magpasalamat, gumagalaw ang tadhana mo pabor sa'yo. At kung dati naniniwala kang ganito na lang talaga ang buhay, ngayon alam mo na, ikaw mismo ang may hawak ng manibela. Ikaw ang driver ng isip mo, ng emosyon mo, at ng direksyon ng buhay mo. At sa huli, tandaan mo itong linya. Ang milyonaryo mindset ay hindi tungkol sa kung magkano ang hawak mong pera, kundi kung gaano kalawak ang paniniwala mo sa sarili mo. So ngayon, sabihin mo sa sarili mo, "Ako si pangalan mo, at ako ang bagong ako. Ako ang milyonaryong nagmumula sa isip, hindi sa takot. At mula ngayon, hindi na ako kakain ng mental junk. Ang isip ko, dieted na sa negativity." Dahil kapag malinis ang isip, malinaw ang landas. At kapag malinaw ang landas, hindi lang pera ang darating, pati kapayapaan, kasaganaan, at kalayaan. Ito na ang simula ng bagong kabanata mo. Ang kabanata ng isang Pilipinong milyonaryo sa isip na kayang baguhin ang tadhana sa pamamagitan ng disiplina, pananampalataya at pasasalamat. At kung gusto mong magpatuloy sa journey na to, sa mas malalim na pag-aaral ng abundance, success, at spiritual wealth, dito sa channel na to, araw-araw tayong lalago. Dahil tandaan mo, ang tunay na milyonaryo nagsisimula sa isip.